Ganito po ang gagawin natin. Ha? Ito, pinapanawagan ko po sa inyo. Kung nais po nating magtagumpay, ha, sa bawat isa sa atin, magsama lamang ng 10 katao. Kung gusto nyo, magsama kayo ng 2 katao. Biruin nyo, sa 1,000 DDS, ha? Sa 1,000 DDS, magsama ng tagsa 10, ha? 10,000 agad yan. 10,000, hindi po biro yun. Kung 50 mil ang DDS at gano'n pa rin ang formula, lalong malaki. Gusto nyo magtagumpay tayo? Yes! Ay, konti lang pala may gusto magtagumpay. Gusto nyo ba magtagumpay tayo? Yes! Yan. Ito po ang gagawin natin sapagkat wala po tayong pera para ipangbigay sa sino mang gustong sumama. At itong ginagawa natin ito ay kung meron tayong pera, matagal nang naitaob ang bangka.
Totoo yan.
Di ba? Kung meron po tayong pera na ginagastos, matagal nang taob ang barko. Di ba? Pero ngayon, ha? Pero ngayon, inaarmasan natin ng karunungan. Ha? Inaarmasan natin ang taong bayan kung ano ang mas makabubuting gawin. Kapalit, ha? Kapalit ng marahas na pamamaraan, hindi po tayo doon, ha? Ang gusto po natin, mapayapang paraan ng pagbabago. At ito ang gagawin nating formula. Magsasama po tayo ng tagsasampung katao. Kung kaya natin magsama ng mas higit pa sa 10 katao, ay mas mapapadali po ang biyahe papunta ng Palacio de Polvoron. Yan. Kuha po ninyo? Kuha, kuha. Wala po tayong hinahangad na ibagsak ang sino man. Wala po tayong hinahangad na ibagsak ang gobyerno. Ang hinahangad lamang po natin, mapayapang paraan ng pagbabago. Ito ha, malinaw. Bawat isa sa atin, mula sa araw na ito, kung pwede po tayong magtawag ng ating mga mahal sa buhay, pwede po tayong magtawag ng ating mga kaibigan, pwede tayong magtawag ng ating mga kapitbahay. Halina, sumama na kayo para sa ating bansa. Di ba? Tama na! Sobra na! Di ba? Tama na! Sobra na! Sabay-sabay. Tama na!
Sobra na!
Sir GM, manawagan tayo kay Sir Jimmy Bondoc, yung pangako niya kagabi na may sound system.
Alam nyo, eto, no, at nananawagan tayo kay Sir Jimmy Bondoc, ano, sana po wag na ako ang pakantahin. Ako.
Generalista na lang.
Oh, pero siguro mas makabubuti, no, para at least pampagana.
Naku po, lalo na.
Isang bagsak, bayan ko.
Yan.
Oh, one, two, three, ah. Sandali, ah.
Okay.
Ang bayan kong Pilipinas. One, two, three.
Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig niya sa kanyang palad, makita kang sakdalaya.
Palakpak! Alam niyo, mga kapatid, ano, kapag kaya inaawit ko, kaya minsan nag-iisa ako, no? Pagka pinatutugtog ko yan, parang grabe, no? Parang ako, ano, no? Parang yung kapangyarihan, ano, yung biyaya, ha? Yung biyaya ng Panginoon, parang sumasa atin. Alam niyo kung bakit? Tayo ngayon na mga nandito, bagamat binibintangan tayo na tayo ay binabayaran, pero alam naman natin sa sarili natin, ano, na tayo kusang loob na tumutungo rito.
Yes.
Ha? Eh, ako, lalahatin ko na. Lalahatin ko na. Ako'y tumutungo rito na hindi ko na inaalintana ang aking kaligtasan.
Correct.
Ang aking seguridad. Maari, anumang oras pwede akong barilin sa ulo, pwede akong barilin sa dibdib, pwede akong gawan ng masama. Ha? Pero patuloy akong nananalig sa Diyos sapagkat itong ginagawa natin ay hindi po ito terorismo.
Yun.
Ito po ay para sa kalayaan ng ating bansa. Kaya po, ako, nakikiusap ako sa inyong lahat. Huwag po kayong matatakot sapagkat ang ipinaglalaban po natin dito ay ang kapakanan ng ating bansa. Ang karapatan po natin sa ilalim ng konstitusyon. Karapatang patuloy na yinuyurakan, binabalahura, tinatapakan. Huwag po tayong papayag. Huwag po tayong papayag. Kaya patuloy po natin palakasin itong pagtitipon na ito.
Agent Morales po ang ating nagsasalita.
Huwag po kayong matatakot sa mga kapulisan. Kakampi po natin yung mga yan.
Yes.
Darating ang oras. Darating ang oras. Yang dami ng kapulisan na yan, sila mismo ang makakasama natin. Ha? Kapag tayo ay nagtagumpay na.